Maraming salamat po na kami na kami ng kapagkain namin.
Pagkain niyo po.
Opo.
Tao po. Tao po.
Hindi po ako.
Naigutom ako. Wala ako pagkain. Wala rin ako pera na yon.
Hindi pa ako nakasaing po.
Hindi pa kayo nakasain.
Hindi pa po.
Kahit ano, Nay, meron.
Ang po. Tubig po.
Ano po yun, Nay?
Talangka po. Nakuha yung ano yan.
Nay, pwede ako maglapit sa inyo?
Sige, dito ko po kayo. Dito mo po kayo.
Okay lang. Okay lang, Nay.
Opo. Po kayo po. Ganito po.
Ito, Nay.
Talangka po yan.
Ah, crab.
Opo.
Crab, Nay.
Yun po yung isa. Eh, ito po.
Ah, okay.
Ano.
Ito yung ulam ni Nay na yun?
Opo, ulam namin yan.
Ah, okay.
Pero wala pa akong naisaing na bigas.
Wala kayo saing.
Wala pa po.
Okay. Malay nyo, pag may pera ako, trabaho ako, babalik ako sa inyo.
Kahit hindi po kayo bumalik, kung ibigay ko, tulong ko lang sa iyo kasi gutom ka raw kayo.
Gutom talaga ako.
Good.
Nay, salamat po.
Sige.
Thank you.
Maraming salamat din.
Okay.
Thank you rin.
Alis na ako na yun po.
Oo.
Nay? Nay, saglit lang, Nay. Muna ako, Nay.
Opo.
Okay, Nay. Salamat, Nay.
Kung gusto mo, dito pa sa loob ka umupo, sir.
Okay lang, Nay. Kayo lang mag-isa dito?
Dalawa po kami, pero nasa bukid yung uh, kasama ko.
Asawa niyo po.
Opo.
Ah, nasa bukid siya. No? Para saan to, Nay?
Para sa isda po.
Ay, para sa isda.
Ito. Para sa uh,
Ah, nag-fishing yung huli niyo mga isda.
huli ito po.
Ah, kaya pala ganyan ulam niyo, Nay.
Oo. Opo, oo.
So, ito talaga ano niyo, trabaho. Ah, okay, Nay. Ilan taon na po kayo?
Ay, magsi-seventy-nine ako sa February.
Ilan taon po?
seventy-nine po.
seventy-nine.
Opo.
Opo. Ah, tinali niyo, Nay.
Opo, nagkano.
Hmm. Masakit siya, Nay.
May sakit po, kaya hindi ako ma...
Nay, nagpa-check up kayo?
Nagpa-check up nga ako, pero wala naman ibili ng gamot po.
Wala pambili ng gamot.
O walang panggamot ng gamot.
Okay, Nay.
Kaya kung minsan, maiyak ako, masakit talaga.
Okay, Nay. Hindi natin alam, di ba? May swerte din darating sa buhay natin. Alam niyo po ba, Nay, nandito ako para sa inyo, para tulong.
Hindi ko alam.
Meron kayo pamgamot, tapos kung anong gusto niyo, bibili niyo, Nay.
Bumili pa kami ng bigas, wala kami bigas po.
Wala kayo bigas.
Wala pa. Kawawang buhay namin po.
Okay, Nay. Ito, Nay, para sa inyo, ha?
Opo, maraming salamat po. May pumili na kami ng bigas. Bumili pa ako ng gamot ko.
Maraming salamat po. May pambili na po kami ng bigas.
Bigas.
Oo, lalo na itong pa ako parang mga apo ko.
Okay, Nay. Okay, Nay, naintindihan.
Maraming salamat po na pambili na kami ng kapagkain namin.
Pagkain niyo po.
Opo.
Ay, sobra kayo mabait talaga.
Gutom na po ako.
Okay, Nay. Sana, Nay, yung tulong ko sa inyo, makakatulong kahit papaano, Nay.
Maraming salamat po.
Yes, Nay. Nay, huwag kayo sumuko, ha. Ganyan talaga yun.
Opo.
Pero tingnan nyo, may swerte darating din, no.
Opo.
Hindi niyo ako kilala, hindi niyo alam.
Talagang.
Lapit ako, tapos tulong niyo ako, tulong ko rin kayo.
Opo. Ano po bang pangalan niyo?
Pangalan ko, Nay, si Navid.
Opo. David.
Navid to po. Taga Pakistan po ako.
Ay,
Nay, alam ko talaga naramdam niyo yung hirap niyo, kaya nakita ko yung luha niyo. Pero bago ako umalis, Nay, gusto ko magta masaya kayo, Nay.
masaya ako. Oh, sige sir, salamat po.
Okay.
Masayang masaya na ako pag binigay niyo po.
Okay po.
May pambili na kami ng ano. Maraming salamat po.